Doctor Vitto, ano po yung mga dapat po naming kaining isda na hindi po kami matatakot na tumaas ang aming uric acid, or ano yung mga isda na dapat naming iwasan para hindi tumaas ang aming uric acid? Ito po kasi ang kalimitang tanong ng ating mga minamahal na pasyente pagdating po sa pagkain po kung anong isda ang kanilang pipiliin. Kasabihan kasi sa probinsya na kapag madugo, kailangan po itong iwasan dahil ito daw po ay mataas sa uric acid. Kadalasan kasi may tinatawag tayong low purine food na ito po ay less than one hundred fifty milligrams ng purine na at least makakain po natin dahil mababa ang content. At ito po ay makakatulong para maging adjunct or suporta po sa mga pasyenteng umiinom po ng pampababa ng uric acid, sa mga pasyente pong nagkakaroon po ng kidney stone gawa sa pagtaas ng uric acid or pagkakaroon po ng gout. So ito po yung mga category po based sa Williams criteria. So may one, two, and three. So focus po tayo kung ano po yung mga isda at mga shellfish na kailangan po nating iwasan. Kadalasan po kasi yung ating mga nakakatulong sa katawan is at least one hundred fifty milligrams pababa. Pero kadalasan kasi ng consumption ng mga Pilipino ay umaabot ng six hundred to eight hundred up to one thousand. So ito po yung mga fish at mga shellfish na kailangan iwasan na mayroong, uh, mataas na amount ng purine. At least one hundred fifty to one thousand milligram. So number one, alumahan. So tingnan niyo po sa picture, ganito po ang itsura ng alumahan. Pangalawa na kailangan niyong iwasan, ah, nakasama na rin po ang bangus. Kahit po ito ay may, ano po, no, may kaliskis. Pangatlo, yung dilis. Ayan, sa mga hilig po magprito ng dilis at paglahok po ito sa munggo. Sunod po, yung matang baka. So, yung matang baka, kailangan po palang maiwasan yan. Panglima, kapatid, kung kayo po ay kumakain ng tamban. So, yan. Dapat din maging familiar po sa isdang tamban. Sunod, tanigi. So, yan po ay isa sa mga category one na mataas ang purine na nakakapagpataas ng uric acid. Sunod ay tunsoy. So, di ako familiar sa tunsoy, pero ito po ang itsura niyan. Sunod ay bisugo. So, sa mga taong mahilig kumain ng bisugo. At sunod dito ay yung tulingan. Yan, may, kadalasan ng tulingan po ay masarap yan sa prito. Kadalasan masarap din po yan sa ginataan. Kadalasan masarap din po yan sa sarsado. So ito po yung mga isda na kailangan nyong iwasan.
Sa category two naman, ito po at least meron siyang seventy-five to one fifty milligrams ng purine na maaari natin kainin at least one to two times a week. Hindi po ito pwede araw-araw. Maaaring kainin, pero hindi po ito araw-araw, at least one to two times a week. Dahil hindi naman kataasan ng purine nito para tumaas ang ating uric acid. Ito yung mga fin fishes and shellfish. Number one, dalagang bukid. Yan, pwede po kayong kumain at least one to two times a week. Galunggong. Yan. Okay. Sunod ay halaan. So, di ako familiar sa halaan, pero sa mga ibang part ng province na kumakain ng halaan, at least one to two times a week. Hasa-hasa. Yan. So, sa atin, lapu-lapu, na medyo mahal po itong isda. At least safe naman sa atin. Maya-maya. Pwede po. Yan. Masarap yan sa sinigang. Tapos, pusit. At least one to two times a week sa mga ibang mga na religion na kumakain po ng pusit. Tahong. Hindi pwede araw-araw ha. Tambakol. Yan. Pwede po tayo magtambakol sa ibang mga pasyente natin. Talaba. Sa mahilig kumain ng talaba, hindi po pwedeng araw-araw. At least one to two times a week yan. Tilapia. Ayan. So, ito na natin mga tilapia. Tapos, tulya. So, naririnig ko tong tulya, pero di pa ako nakakita po in person siguro nito. Tapos, last is tuwakang. So, ito po yung mga isda na maaari nyong kainin at least one to two times a week dahil sila po ay category two. So, at least ito, para masagot natin yung mga katanungan dahil ito po ay na-post last time sa social media ng isang nutritionist. So, hinanap ko po yung kanilang reference. So, ito po yung maaari nyo pong iwasan at maaari nyo pong kainin at least one to two times a week. So, pwede nyo pong reviewin yung mga pictures at at the same time para na sa ganun maging familiar po tayo. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.